Fish on.
Ah, daguan.
Kat nalawas. Fish on mga angkol. Nalawas. Saan naman tao? <laughs>
Tapos eh. Lahat para mabirahon na.
Lagi. Foul hook mga angkol. Ala. Ni ano ni gi, gi, gi ano? Paak ba? Na? Pinaakan. Foul hook mga angkol. Agay, agay. Oy! <laughs> Buti lang na shoot.
Tuwa ko yung kana nalawas ba?
Foul hook lagi. Wa maigo sa ano. Sa iyang lawas ha. Grabe yung mga angkol. Oh. May, kin may kinagatan yung barakuda oh. Ibig sabihin may malalaking isda dito. Agay! Saan ka na? Anti zero. Anti zero mga angkol.
Dito pa daw.
Agay. Iglas kayo. Tingnan niyo mga angkol oh. Nasa gi may ano kanang pinaakan oh. Grabe. Dako kayo ng isda ba? Paak niya. Foul hook. Baby, baby barracuda pero goods na. Anti zero mga angkol. Peace on mga angkol.